Welcome to my YouTube. Today guys, lalabas tayo. Wala tayong pasok. Saturday nga pala ngayon ng 20, I think 20. Lalabas tayo, bibili tayo ng ating lulutuin. Kasi walang laman yung ref namin guys. Kaya kailangan ko lumabas, bumili ng aking pagkain habang nandito ako sa bahay. Okay, nakapagligpit na rin ako. Kaya lalakad tayo ba? Labas muna tayo. Kailangan natin yung ating mga bulilit. Oy, dyan muna kayo ha, Snowy. I need to buy something. Yan yung pusa ako. Labas muna tayo. Hindi tayo nagdala ng mask. Wait. Kasi kung magpapadeliver tayo guys, ang mahal. Ang mahal magpa-deliver. Kaya tayo na lang lalabas. Tayo. Tayo. Lalabas. Uy, ang mainit pala. Ay, mainit. Good morning. Chu. Ay, wala tayong food. May pusa, pinapakain ko pala yan. Di, nakalimutan ko magdala ng pagkain. Diyan lang, I want to buy something, buddy. So tayo doon, lalakad tayo pa tayo. Guys, mainit. Mainit pala maglakad. Ah, dito tayo. Tayo. Baka mawala pa yung pera natin. Yun, ang ganda ng weather doon. Oh. Yan. Ang hirap pag mag-isa ka lang. Parang boring ba? Pero nasanay naman ako sa ganitong sitwasyon ko. Masarap paglakad. Kaya lang pag may kasama ka, mas okay. Mainit pala. Akala ko hindi. Ang bilis natin, oh. Doon tayo. Bilis natin lumakad. Yan. Ganda ng place doon, oh. Tingnan mo. Diba ang ganda? Ay, kakapagod, bye. Akitin natin yan doon. Tapos sa taas meron tindahan. Ito lang mahirap dito kasi pag anytime na gusto mo bumili malayo. Lalakad ka siguro mga 10 minutes. Ah. Yun. Mainit guys, mainit. Maganda lang yung view dito. Ah. Kami pa ako nga oh.
Ayos, may puno. Grabe. Mainit pala. Hindi tayo lalabas eh. Lalabas tayo bibili. Tawid tayo. Ito baka mahal. So guys, nakauwi na ako. Di ko na napakita kasi bawal din daw pag video sa loob ng supermarket. Ewan ko ba, no naman hindi masilan. Ngayon guys, ito, magluluto na lang tayo sa ating kakainin today. Ito lang nabili ko isa. Ito yung nabili ko lang doon. Isang, ay, ito. Lettuce. Saka, ano ba to? Yung zucchini nila, yung upong maliliit. Guys, ayun, ay lumabas. Yan. Kasi ang mahal ng itlog dito. Mariosep, 5 piso ang isa. Yan, saka ito. Sisingilin ko si Taamo. Ito naman doon sa amo ko, 20,000. Sisingilin ko yan pag uwi. O, di ba? Fresh pa. O, kaysa naman sa Beirut pa ako bibili. O, diyan na lang muna. Tiyaga ako naglakad, mainit nga lang. And then guys, yung akin naman, talong, igigisa lang natin. Ganito yung paggigisa ko. Ano, para-para saka yung talong, ayan, hiniwa ko. O, di ba? Prito ko saglit. And then, ilalagay natin dyan. Habang nagpiprito tayo, guys. Habang napiprito pala yung talong, guys, magigisa naman din tayo ng ating sibuyas, kamatis at bawang. Lagyan lang natin ng mantika. Hayaan lang natin sila dyan hanggang uminit lahat and then imimix natin together. Yan ang ating pagluto for today, guys. Ito na naman yung pagkain natin. Ayan guys, nakikita nyo, di ba? Mainit yung mantika. Mix-mix lang natin. O, di ba? Ganun ang style. Tapos may bagoong. Bagoong ko mayroon, kaya lang sa Beirut, guys. Hindi ko nakuha ngayon sa kaibigan ko. Nakaya. Hayaan lang natin sila, tawag dito, maluto. O, di ba? Na-fried yung talong natin. Ito naman, nagigisa tayo. Igisa lang natin yung talong. Ang bango ba? Ayan guys, sinala ko muna yung talong natin. Habang nagigisa pa tayo ng ating sibuyas. Bawang. Ilagay ko muna yung talong sa steamer para kumulo yung ating mantika. Kasi marami. Kaya, Ayan guys, okay na natin. Okay na siya. Kailangan na natin ilagay yung ating eggplant. Ganun lang yan. And then, need to put a little konting soya sauce. O, diba? And then, halo-halo. Yan lang. Ulam na tayo, guys. Ayan na guys, yung ating food for today. Kakain tayo. Meron tayo dito itlog. Siyempre gulay. Yan, unang subo sa inyo guys. Ayan guys, tapos na tayo magluto. Ito yung food natin. Kakain na naman tayo. Unang subo po sa inyo. Apat na itlog. Ayan guys, kita na tayo, kita na. Guys, flex ko lang yung ginawa kong noodles. Yan. Times 2. Spicy. Pero hindi naman siya maanghang. Yan siya. Sarap talaga kumain pag nakakamay. Mamaya tayo magluluto dun sa amo ko. Ako muna kakain at Guys, may balita ko sa inyo. Nag-message sa akin yung anak ko. Kasi kinukuha niyang course, Science Engineering. Magkano tuition fee? 27,000. 27,000. Dalawa. May third year college din ako. Tourism yung kinuha. Hindi ko alam kung magkano tuition fee. <laughs> Pero mga naka-enroll na sila. Napaisip, kumakain ako. Yung kumakain ka, bigla kang tulala doon sa kinakain. Hindi ko maubos yung pagkain ko, guys. Dalawa ang university ko. I don't believe that. Hindi ko alam paano, di ba? Ang hirap pag ikaw lang mag-isa. Halos di ko malunok. Pero proud ako sa kanila kasi nag-study talaga. Bahala na, guys. Ganun na lang ako. Nakaabot nga ako ng third year eh. Mga pangalawa ko. Bahala na. Karaos na rin. Nandiyan si Lord. Di tayo pababayaan. Ang sarap ng kain mo. Pagtingin mo sa phone, merong message na gano'n. Tawagan natin. Sa lang. Sa labas siguro. Tubig lang tayo, guys. Tubig.
Hello guys! Dito na lang tatapos ang ating vlog for today. At sinamahan niyo ako sa pagkain. Maraming maraming salamat po at sana hindi kayo magsawa sa mga video ko and see you sa may sunod pang mga video natin na darating. Marami asnan. Thank you guys. Okay, salamat. Nawala ako sa pagpupukus pero naubos ko yung food. Bahala na. Bye! Thank you!